Sige. Hindi mo kaya dyan kasi, oo, parang first time, masakit. For the first time. O, diba? May paganyan-ganyan. Galing naman nung nakaisip niyan.
Sakit! Tangina!
Uy!
Parang nag-virgin ako doon ah.
Alo! Virginan daw siya, guys.
Ikaw ba maggasgas ng bato?
Talaga naman ako na virginan din. O, tingnan mo na, dugo.
Gasgas ng bato.
Ang galing ng gumawa nito. Okay! O, diba? Dati, takot na takot yan po sumama dito. Pero ngayon, nagulat ako, nakasunod. Sige, akyatera, bundokera. Kaya mo yan. Kaya mo yan, bundokera. Woo! Tingnan nyo guys ang ano. Tingnan mo, puro mga bato dito guys. Ang mga stone. Parang yung bato niya, matigas. Ayaw na niyang umibig kasi matigas ang kanyang puso. Oh, bato. Huwag kang tatalon. Walang sasalo sa'yo. Ang puso ko sumisigaw. Tama! Pag nakikita siya. O, diba?
Ang layo pala.
Hindi, maganda 2.5. 2.1. Ganda ng ano, oh. Ganda ng panahon dito. Grabe. Oh. Ganda ba? OMG. Sige, baba. Sakit ng sugat ko. Malabo. Minsan sa ano? Minsan sa relasyon. Ay, malabo. Minsan sa picture, sa capture, madalas sa relasyon. Kasing labo ng iyong mga mata. Pakainin mo ng kalabasa para luminaw ang kanyang mga mata. <laughs> Go girl! Go girl!
Yung mga bato parang siya.
Oh! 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 Tingnan mo ako yung walang video.
I-post mo to sa ano ha, sa Dreamcatcher.
Guys, ang sakit kaya.
Eh, ako nga nadali oh. Sakit. Tarararararan. Taran.
Abot! Hindi siya aabot.
Ano nga pala siya, single.
Kaya aabot ang mga mainit na paa.
24 years old. Naghahanap ng jowa.
Mainit.
Mainit, kasing init ng kanyang <laughs> mainit, kasing init ng kanyang nararamdaman. Sige, kaya mo yan.
Oh yeah.
Oh yeah.
Wala na. Wala akong madaanan.
Wala na? Wala ka dyan. Oh, wala ka na talagang madadaanan dyan. Bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Pwede dumaan dyan?
Eh, try mo kung kaya. Wala, wala ka. Hindi mo kaya. Bumalik ka sa pinanggalingan mo. Sige daw, sige daw. Wala dyang ano. Wala dyang. Let me see. Tararan. Tararararan. Touch by touch.
Ah! May dulas!
O, ayaw mo nun. Hindi mo na kailangan ng ano at madulas na. <laughs>
Kumapit ka!
Kumapit ka, aking mahal.
Ay, kumapit.
Ay! Walang ano dyan. Ang ganda pala dito, Sis Mai. Hindi ko nga nadala tsinelas ko. Nadali ako, oh. Sugat. Hindi, nadali ako doon, oh. Hindi dyan.
Ang bilis ko nga eh. O, diba? Ay, kasi magmamadali ka. Ha?
Pangalawa mo na.
Oo. O, tingnan mo, nakaya mo na. Nung una, ayaw mo, hindi mo kaya.
Ay, hindi ko naman talaga kaya.
You did it! Yay! Kaya niya. Yung kaibigan mong, ano ngayon, nakakasama na sa ganitong mga hiking. Hiking daw! <laughs> Hiking daw. Ito talaga kabagal-bagal nito pag sa babaan na ganito. Woo! <laughs> Hi! Hi guys! <laughs> Guys, hello! Saan ako nito bababa? Woo! Come, come. <laughs> Ako mauuna. Kailangan ko nang tumawag ng 911. <laughs> Guys, nakaakyat siya. Hindi na siya makababa, oh. <laughs> Uy, humawak ka ng maigi, Sis Mai. Huwag kang bumaliktad ka na nga. Hawakan mong maigi ang ano mo, oy. Isang mali mo lang dyan.
Nananakot ka eh.
Hindi, ay hindi pala. Sige, kaya mo yan. Go, girl. Oo, hindi dyan. Oh, lumayo ka pa. Hindi nga dyan. Ang hirap kasi guys pag maiksi ang mga biyas.
Bias ko talaga ha?
<laughs> Buti nga biyas, hindi hiyas. <laughs>
Ang ina.
Putik ang init. Video to baliw. Match yung damit mo sa ano, tubig.
Ay, sana all hinahangin ng damit.
Isa na yung isa na dyan.
Nakasampa din sa mga ganito. Thank you. Ano pangalan niyo?
Ganda! Ang ganda ng water. Blue, blue, blue siya. Parang yan, blue. Aakyat pa ba kami doon? Parang pyramid. Oh. Paganda oh.
Dami niyang fans guys, oh. Dami niyang fans. Ay, low tide. Ang ganda naman. Ang ganda ng view. Wow. Ikaw na.
Morning.